Ganito na ginagawa ko. Hanggang ngayon, matanda na, ganito pa din. Hanggang kailan ba ito matatapos? Lagi, lagi na lang eh. Itang kinabuhi ko. Lagi na lang ganito. Hanggang ugod-ugod, ganito pa din. Walang katapusan eh. Ano ba yan?
Kaya pa dong.
Ayaw ko na sa mundo. Buhay. Sa bayon. Music.
Labadami. Labang.
Buhay na. Ayan. Ayoko na talaga.
Parusa.
Ano ba yan? Lagi na lang ah.
Kakugihan sa amahan. Hmm? Suko man dong. Ayaw pag hars.
Bata pa ako, ganito na ginagawa ko. Bata pa ako, ganito na ginagawa ko. Matanda na, ganito pa din. Mas unang paitag kinabuhi ah. Ayan. Hanggang kailan kaya ako ganito?
Ningkamot dong.
Ganito na lang lagi.
Ay, dami laban.
Ganito na lang lagi. Bata pa ako, ginagawa ko na to eh. Ngayon, matanda. Matanda na, ginagawa pa din.